Ang umaga mga kaibigan, high tide. Oh, high tide. Ang hapon hibas. Ang hibas mula alas tres hanggat alas nuwebe mamaya ng gabi. Nangalimango ko mula alas tres hanggat alas singko trenta, mag alas sais na. Pero nakakuha pa rin tayo mga kaibigan. Thank you. Ayan o. Kuha natin, apat na piraso lang pero isang kilo. Yan. Salamat. May nakuha tayo. Yan. Ria ito. Meron akong pabutas ito. Ito oh. May pabutas ako dito. Yan oh. Dalawang buwan ko na hindi ito na kan, puntahan. Yan oh, yan oh. Yan. Uy. Ito. Bagong ano to ah. May hukay siya oh. Ito, ang layo ng hukay niya oh. Ito hukay ito niya. Ito. Hukay ito niya. Mula dito. Papunta doon. Yan sa kabila oh. Yan oh. Hinukay niya niyan, yan. Grabe kalaking hukay. Malaking butas to. Mga kaibigan, malaking butas to. Malabo ang tubig oh. Ito baka may laman siguro to. Testing natin dukutin. Ito pag may laman to. Swerte to. Testing natin dukutin. Baka meron. Yun, meron. Salamat. Meron, meron. Meron oh. Salamat.
Kuha natin. Salamat. Yan. Regular size. Yan mga kaibigan, oh. Regular size. Yan. Mataba to, babae. Yan oh. Kaso lang, nakalimutan ko yung kwan. Nakalimutan ko yung straw. <laughs> Sige lang, bahala wala tayo straw. Salamat. Ito yung mga pabutas ko dito. Yan oh. Yan oh. Ito yung mga pabutas ko dito. Kumbaga sa Bisaya pa, mauna ako ang mga pabutas sa kuan kanang alimango. Kumbaga sa Tagalog, ito yung mga pabutas ng alimango dito. Ito, sungkitin natin mga kaibigan. Ito may bagong hinukay pala siya oh. Uy. Ito. Ito yung kuan kay na. Pangalawa ito mga kaibigan. Dalawang buwan ko na ito na hindi na puntahan. Yan oh. Hinukay ito. Bagong hukay lang oh. Tingnan mo oh. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Bagong hinukayan yung butas. Pag ang butas kasi mga kaibigan na pabutas mo, hukayin pa rin yan sa alimango. Yan ang kuan nila dyan. Yan ang ugali nila mga kaibigan. Sa alimango. Hukayin pa rin yan nila. Testingin natin sungkitin. Baka meron. Ayun. Yun, meron. Meron. Salamat.
Ito sigurado to kuha. Kuha natin mga kaibigan. Kuha natin. Hawak ko na. Yan, thank you. Salamat. <laughs> Ano? Regular size. Ah. Salamat. Ah. Yan. Regular size. Ano? Kaso lang wala tayong kwan. Wala tayong istro. Pero ayos lang. Pangalawa to. Ayusin natin yung cellphone. Yan. Hindi natin plaster masyado kaya walang istro. Ito mga kaibigan, oh, nagaliblib lang mga kaibigan. Ayan oh. Ayan oh, butas yan oh. Ayan oh, kaliblib lang ito siya. Medyo good size to. Sinungkit ko na ito mga kaibigan. Pagkapagkala ko hindi alimango. Pasensya na kami mga kaibigan, dili. Uh, pasensya kayong lahat mga kaibigan ha. Pero ang importante, mapakita ko sa inyo. Ito, oh, yan oh. Yan oh. Yan oh. Ayan oh. Oh. Yan oh. Yan. Oh. Yan, alimango pala mga kaibigan. Pasensya na. Mm. Mga kaibigan, kapa ko na to eh.
Mahirap ba kasi may mga daming kwan. Dami ang mga sa gamot, bakaw. Kukuha natin to. Hindi bitawan ang kwan. Hindi bitawan ang kawit. Hindi binitawan ang kawit. Yan oh. Yan mga kaibigan. Oh, good size. Yan oh. Yan na. Kuha natin.
Kailangan makuha kay andyan lang kasi ang ano, tubig. Tubig yung inapakan ko. Yan. Oh, wala tayong istro. Pero ayos lang. Yan oh. Regular size.